Sa lahat po ng uh, mga nakapanood po doon sa aking video na pangungunahan ko yung uh, pagsugod sa Malacanang, ay mayroon pong uh, mga mangilan-ngilan na mga kababayan natin ang hindi talaga nakakaintindi. Kung question, mga kababayan, yung sinabi kong mag-subscribe kayo sa channel ko at doon lamang natin makikita, doon, la, doon ko lamang makikita kung talagang uh, may nakapanood doon sa video ko. Hindi po ba? Ngayon, kini-question na nagpaparami lang daw ako ng subscribers. Putya naman. Hindi ko po kailangan ng subscribers. Ang kailangan ko po rito, ipapaliwanag ko lang po. Kaya ko po sinabi yon para malaman po natin kung naintindihan ba talaga or kung sino ang sasama. Ngayon, ano po ang way ko para malaman ko kung sino yung mga sasama or sa ilan yung mga sasama? Natural doon sa pamamagitan ng subscribers. Hindi po ba? So, yun po eh. So, yun po ba ay kailangan pa bang questionin? Unang-una, hindi na po natin mapapakinabangan yung subscribers na yan dahil unang-una, ayan na nga po, nakatutok na po sa atin ang gira. Ang sinasabi ko lamang po dito, ayun lamang po ang alam ko na pamamaraan na malaman ko kung sino-sino at kung ilan yung sasama. Alangan naman, sinabi ko na po yan, alangan naman na susugod ako dyan na tatatlo lang yung kasama ko. Ang hirap po kasi sa atin ay hindi po natin pinapanood yung buong video para hindi po uh, para uh, hindi po ninyo maintindihan. Kaya po ang mahalaga po roon na uh, pinapanood nyo ng buo yung uh, video para naintindihan po ninyo kung ano po yung purpose, kung bakit ko sinabing mag-subscribe. At or either sinasabi pa dyan bakit kailangan daw na mag-subscribe muna bago ko pangunahan. Hindi po ganun eh. Ang purpose po noon ay para malaman po natin kung ilang numero po tayo nasusugod yan. Hindi po ba? Ngayon, kayo po ang magbigay. Ano pa po ba ang, ang uh, ibang pamamaraan para malaman natin? Hindi po ba dahil ipakita nyo lang yung pagsusubscribe niyo dito sa channel ko? Hindi po ba? So kung may mga iba suggestion, suggestion kayo, di mag-suggest kayo, hindi yung sasabihin nyo na nagpaparami lang ako ng subscribers. Oh, hindi ko na po kailangan ng subscriber. At hindi ko po pinagkakakitaan itong YouTube channel ko, sinabi ko na po yan eh. Di po ba? Sinabi ko na yun paulit-ulit. Yan po yung mga sinasabi ko na ayaw nyo kasing tapusin yung video para naiintindihan nyo sana. Ay ang problema na, na uh, napanood nyo yung una, hindi nyo tinapos, hindi nyo nga malalaman. Kaya mananatili na yung mga, yung mga pag-uugali nyo ay puro katangahan. Di po ba? Katangahan po yan.
Unang-una, hindi naman kita pinipilit mag-subscribe. Okay. So kaya huwag mong sabihin na bakit may kondisyon pa na magsusubscribe. O ulitin ko lang po. Papaano ko malaman kung ilang numbers nang uh, sasama sa akin? Kung doon lamang po ang alam ko na makikita natin doon kung uh, ilan yung sasama sa akin. Yan po eh. Di ba maliwanag po yan? Ngayon kung ayaw mo mag-subscribe, edi huwag kang kasala, huwag kang kasama. O, di ba? Anong pakialam ko sa iyo? Kaya dito sa atin, uh, mga Pilipino, kaya ganito na lang tayo eh. Kaya marami sa ating mga Pilipino yung mga hampas lupa at patay gutom dahil yung mga utak nila puro kabobohan at katangahan. At ikaw, isa ka na rin dyan na katang katanga mo, sobra ka na nuknukan ka ng tanga. Di po ba? Maliwanag po yan. Oh. Kung may mali doon sa sinabi ko, ah, hindi kaya Mister Verana, ganito na lang, ganito, ito ang suggestion ko. Kasi parang, uh, uh, para malaman mo kung ilan yung sasama. O ano pa, yung sasuggest mo, mayroon ka bang maisasuggest? Hindi ba't wala? Kundi doon lang tayo magbabase sa subscribers. Napakatanga mo, sobrang nuknukan ka ng katangahan. Kaya hanggang ngayon, hampas lupa ka pa rin at patay gutom dahil yung utak mo, puro katangahan. Gonggong ka dahil uh, hindi ko po kailangan ng pera dito sa YouTube channel ko. Paulit-ulit ko sinasabi yan. At ang isa pa, ha, mag-subscribe na kayo, sabi kong ganyan, pangalawa ito, mag-subscribe na kayo dahil kayo ang masasama dito sa ililigtas ko. Ano ako, Diyos? Sasabihin nyo naman, Diyos ako para mailigtas. Hindi po ganon, tanga. Ang sinasabi ko pong ililigtas ko kayo, dito ko kayo iipunin kung saan ay ligtas tayo ditong lugar na ito. Di po ba? Pa- sinabi ko na po yan nung una. Kasi ikaw lang kasi yung napakabobo na tanga pa. Oh. Hindi ko pinipilit yung ayaw. Oh. Ano pa ba ang kwan ko? Ano sasabihin ko pala? Ha? Uh, kukunin ko yung uh, sasabihin ko basta gano'n na lang, magsasabi ako, sige, sa Martes, mag-ipon-ipon tayo dyan, gano'n na lang. So, alam ko ba kung ilan yung dadalo or ano? Kaya nga dito sa sinasabi ko, is mag-subscribe kayo para makita natin yung talagang nakapanood doon sa video ko para doon ay mapapagbasihan natin yung dami ng mga taong sasama.
Yun lamang po ang purpose niyan. Hindi po ang purpose niyan para dumami ang subscribers ko. Para po malaman natin kung gaano karami yung taong uh, sasama. Dahil hindi po ako bara-bara. Unang-una, hindi po ako susugod doon na para ganun-ganun na lang, natatatlo lang yung daladala kong tao. Sinabi ko na yan dyan sa video ko. Napakatanga mo lang kasi dahil hindi mo naiintindihan na gago ka. Nandito na. Nakaabang na ang gira na hayop ka. Kung ikaw ay Pilipino na animal ka, ikaw na lang ang mamatay na hayop ka. Dahil sinabi ko rin dyan, na kung tutuusin, hindi ko kailangan ang maggagaganito, magdadadaldal dito dahil unang-una wala akong pamilya na tanga ka. Ha? Ginagawa ko ito dahil sa pagmamahal sa aking kapwa, pagmamahal ko sa mga Pilipino. Kung ikaw ay uh, tanga ka, hindi ka kasali rito. Kaya marami, marami sa inyo yung hampas lupa at patay gutom dahil ganyan ang utak ninyo. Oh. Mayroon pa nagsasabi dyan, gawin ko na lang daw ng gawin. Bakit ko pa raw kailangan i-video? Bakit kailangan ko pa raw i-vlog? Isa na namang katangahan yan at tarantado ka, nabobo ka. Ay papaano ko nga yan? Kung hindi ko iba-vlog dito at hindi ako mag-announce dito, paano malaman ng mga tao na sasama sa akin? Di tanga ka. Gonggong ka talaga. Yan yung mga utak. Kaya ito mga utak na ito. Kaya patay gutom ito. Kaya mga hampas lupa ito dahil ganyan ang mga utak. Ayaw pa improvein yung utak. Kaya mananatili ka na lang na hampas lupa at patay gutom kasi tanga ka. Bobo ka. Oh, di ba? Bakit ko raw, bakit ko raw kailangan i-vlog? Kung kailangan ko raw na <coughs> kung uh, susugod daw ako, di sumugod na lang daw ako, bakit ko kailangan i-vlog? Eh kung di ba naman talagang tanga ito? Ah, kung hindi ko i-vlog ito, sino ang sasama sa akin at sino ang makakaalam na tanga ka? Bullshit ka. Grabe. Ayan. Mga kababayan, nandiyan naman at uh, sa kwan yan at uh, siguro naman nababasa niyo yung mga comment nitong mga tanga na ito na ang sinasabi ay uh, pinaparami ko lang daw at pinopromote ko lang daw yung channel ko. Actually, hindi ko na po mapapakinabangan to. Pag nandiyan na po yung gira, wala na po itong mga vlog-vlog na ito, wala na po yung mga mayayabang dyan, na mga vlogger na mga gonggong din. Wala na po yan. So ano pa? Ang ibig ko po sabihin dito, habang gumagana pa ang communication nito natin at gumagana pa ang pagbablog, kaya po ito ang way natin na para magkaroon ng communication, hindi po ba? Ay sinisita pa nitong tanga na ito. Okay lang sana kung hindi tanga, ibubo pa. Oh. Tarantado talaga. Nandito na. Nandiyan na, nakaabang na ang gira. Ha?
Mayroon akong inutusan dyan, may kaibigan, may kaibigan ako dyan sa Clark Air Base. Nagsabi na sa akin, tumawag na, ilan yung mga tumawag sa akin. Kaya ganito na lang ako. Isa pa ang nagsabi dyan, sino raw ba ako na para kausapin ni Bongbong Marcos? Yan, ang, yan pa ang isang tanong. Kung yung mga senador daw, hindi raw niya pinapansin, ako pa raw kaya? Kung napanood mo, tanga ka, yung sinasabi ko, kakaiba, huwag mo akong, eh, ida, huwag mo akong igaya dito sa mga senador at mga politiko, mga gonggong na yan, dahil ako, may kakaiba akong kaalaman. Ang sinasabi ko nga rin, mayroon akong convincing power, hindi po ba? Na kapag ka nagtama yung tingin namin ito, hindi, sig- sig- siguraduhin ko, konyan, ah, ba, magbabaw yan. Walang isasagot yan sa akin kundi yes. Napakatanga mo. Ayaw mo kasing uh, pa, panoorin ng buo yung video para maintindihan mo sana. Yan, nasagot ko na. Mga kababayan, yung mga nagko-comment na ganyan. Ah, kung pwede sana, kayo na magbura para hindi ko na makuan, para hindi ko na mabasa kasi sa totoo lang, nawawalan ako ng gana pag nakakabasa ako ng ganyan. Dahil ako, ah, kaya nga hindi nyo ako makita ngayon dahil ito nandito kasalukuyan kami nagpo-formulate ng panangga ninyo sa virus na darating. Isiningit ko lang ito para lang maintindihan ninyo. Uulitin ko, hindi lamang doon sa number ng pagsugod sa Malacanang ang gusto ko, kung gusto ko na makapag-subscribe kayo dahil kayo ay masasama dito sa aking uh, uh, dito sa aking lugar na kung saan ay libre. Libre tayong lahat dito na hindi tayo mamimiligro dyan sa nuklear na yan. Kung hindi ka ba naman gonggong. Oh. Hindi lamang yung pagpunta, pagsugod. Matagal ko na sinasabi ito. Ano ba sinasabi ko? Pag naka one hundred thousand nga tayo, may mangyayari. Di ba sinabi ko? May gagawin ako. Pero dahil nga wala pa, ito susugurin na natin ang Malacanang para kakausapin ko, hindi para i-destabilize ang gobyerno na tanga ka. Yun pa. Yung sasabihin na sino raw ba ako na para kausapin ni B B M? Pwes, ito na nga pagkakataon nyo sana na malaman kung papaano ang diskarte ko na makakausap ko si B B M.
Dahil alam ko, ang laman ng ulo nito puro bubuyog. Ang dami kaya na, nahihilo na yung mama. Ang sinasabi ko pa, tatanggalin natin yung bubuyog sa ulo niyan para makapagdesisyon siya ng tama. Hindi yung ipapahamak niya itong ating kababayan na wala namang kalaban-laban. Yun ang ibig ko sabihin. Dahil nga marami na yung mga asawa ng mga politiko na lumayas na. Iniwan na tayo, iniwan na kayo. Ay kung iiwan ko pa kayo, sa katunayan, sa, baka pag nabuisit ako, ako na mismo magsasabi rito ng virus. Maniwala kayo sa akin. Tarantado. Sa halip na ang gawin ninyo, i-share ninyo yung video na yon doon sa mga idol ninyong mga vlogger para sa ganun makapag-announce sila na pangungunahan ni Verana ang pagpunta sa Malacanang. Dapat ganun. <clears throat> Hindi dito ang uh, pag pagwapuhan dito, hindi dito patapangan. Walang matapang, sinasabi ko rito. Katangahan mo lang. Ikaw na katanga ka, magmula sa araw na ito, sa oras na ito, yang nagsabing, bakit kailangan ko pang magpa-subscribe at ipinopromote ko pa raw yung channel ko sa subscriber? At uh, sino raw ba ako na para kausapin ni B B M? At bakit daw hindi na ako sumugod daw kailangan ko pa raw i-vlog? Kayo! Magmula sa oras na ito, magmula sa sarili mo, hanggang sa kaapu-apuhan mo, kung hindi man matuloy itong girang ito, gagapang kayo sa kahirapan na para kayong mga sawa. Yan ang isinusumpa ko sa inyo at titiyakin ko yan sa inyo na tatalab yan. Maniwala kayo sa akin. Dahil ang sinasabi ko po rito, hindi na po biro ito. Magkakandamatay kayo dyan, sinasabi ko. Isang pindutan lang dyan, isang pindot lang sa remote yan ni Xi Jinping. Tapos na. Hahapay kayong lahat yan, bubulagta kayong lahat dyan sa kalsada kung saan kayo abutin. Kaya ang sinasabi ko rito, ay since na mayroon akong alam, kasi hindi naman kasi ako kagaya ninyo na tanga bobo pa. Ako mayroon akong alam. Kaya gagamitin ko na yung nalalaman ko para sa ganon maisalba itong mga Pilipino na wala namang kinalaman sa girang yan at maisalba itong mga inosenteng mga taong ito. Yun lamang. Ay kayo, negatibo kayo ng negatibo. Ay wala akong pakialam doon mag-subscribe kayo o hindi sa akin. Wala akong pakialam. Dahil pag natuloy itong girang ito, ha, hindi na pakikinabangan ito.
Wala nang makikinabang dahil wala nang kuryente. Wala nang internet. Ano pa? Hahapay pa kayo, bubulagta pa kayo yun. Ano pa? Kailangan ko pa ba yung subscriber na tanga ka? Gonggong! Yan yung mga nag-iisip na palibasa itong mga ito, mga taong ito. Sabi ko paulit-ulit ko ang sasabihin, mga hampas lupa at mata, mga patay gutom ito na hindi nakakaintindi. Yan ang masasabi ko. At ngayon, kung ikaw ay nakakaintindi at manira ka lang na manira ang alam mo, sinabi ko na, hanggang sa kaapu-apuhan mo, gagapang sa kahirapan na para kayong mga sawa. Yan ang masasabi ko. Maniwala ka sa akin. Kayong tatlo na nag-comment ng ganyan, tandaan nyo, unti-unti na yan, mararamdaman nyo na na yung sumpa na yan, bukas na bukas din mararamdaman mo na. Maniwala ka. Gonggong ka, nag-o-offer na nga ako. Ano ba ang masama doon sa sinabi ko na para para malaman ko, yan ang basihan natin na para malaman ko kung ilan na ba yung tao na dapat natin makasama na sigurado mag-subscribe. Di po ba maliwanag po yan? So saan, ano pa bang paraan para malaman ko? Hindi naman po pwede na pupunta ako, sabihin ko dyan, oh, sa linggo, sa, sa Lunes, nandyan ako. Susugurin na natin. Alam ko ba kung sino ang masasama? O di siyempre nag, nagbase ako doon sa subscriber. Ay katanga talaga itong bongbong na ito. At ito pa, bukas na bukas din, nandyan ako sa Manila. Isosurvey ko na yan. Ah, ayaw ko nang i-elaborate dito kung ano yung isosurvey ko. Pero nandyan ako bukas sa Manila. Makikita ninyo yan. Pero hindi ko ilalive yan dahil ma- madidetect ako. Hanggang linggo ako nandyan. Pero wala akong gagawin video dyan. Dahil madidetect ako. Dahil kung ano yung isosurvey ko. Pero siguro yung last, yung araw ng linggo siguro pwede. Kasi uh, pag natapos ko ng isurvey lahat yan. Ganon. Gonggong ka. Imagine mo. Mag-aaksaya ako ng oras. Nandito ako sa Mindoro. Pupunta ako dyan sa Metro Manila. Ila, magkano ang ginagastos dyan papunta dyan? Yung pagpunta ko dyan sa Pampanga, ang laki ng ginagastos yan mula dito sa Mindoro papunta dyan sa Manila. Dahil ang laki ng binabayaran ng mga sasakyan namin dito sa barko. Gasolina lang.
Pero binibilang ko ba yun? Hindi. Sinasabi ko lang sa inyo. Kagaya bukas pupunta kami dyan ng mga team ko. Dahil tinatapos lang namin dito yung formulation. Kung ano man tong formulation na ginagawa namin at tinatapos namin na ito, kami na lang muna ang nakakaalam. Dahil kung hindi maging successful, ang gagawin ko na pagsugod dyan, magsasaboy na ako ng virus dyan sa, sa inyo sa Manila na mga hayop kayo, putang na nyo. Maniwala kayo sa akin. Tarantado ka, sana ikaw ang unang makalanghap na animal ka, na bobo ka. Uulitin ko lang po. Salamat naman doon sa mga uh, mga uh, nakakaintindi. Salamat po doon sa mga nag-subscribe. Pero, ang sinasabi ko po rito, baliwala po yung subscribe ninyo. Dahil hindi na nga natin pakikinabangin yan. Ang sinasabi ko po rito, habang nandito pa tayo sa communication ng YouTube, ang sinasabi ko po, dito lang po ang ating uh, source ng ating communication. Pagkatapos po niyan, wala na eh. Ah? Kaya nga po bago dumating yung gira na yan, kung nandyan na yung gira na yan, oras na sinimulan na yan, mag-a-anunsyo po ako rito na lahat ng mga subscriber ko mag-ipon-ipon sa ganong lugar dahil doon ko kayo susunduin, doon ko kayo ipapipick up dito sa mga tao ko at dito ko kayo dadalhin sa safety na lugar na malayo dyan sa mga virus na yan na pakakawalan nila. Isa pa yan. Natanga ka, nabobo ka. Pero sana hindi ka dapat makasali dito sa ililigtas ko. Oh, baka na naman sasabihin nyo na naman, ano ako Diyos na para magliligtas. Hindi po yun ang ibig ko sabihin, tanga. Ang ibig ko pong sabihin, dito ko kayo dadalhin sa lugar ko na kung saan ay hindi kayang pasukin, hindi kayang uh, marating ng virus na ipasasabugin ng China. Yun po ang ibig kong sabihin. Ikaw na tanga ka, na bobo ka, yung mga nag-comment na ganyan, ha? Maanong sa ginawa ko ang parte ko bilang Pilipino, gawin nyo ang parte ninyo na dapat sana i-share-share nyo na nga yung mga yung video na yon para maraming makaalam palalo. Hindi lang i-share, itag nyo na po doon sa mga paninyo at yun nga po ang basehan natin, yung subscribe. Sasabihin nyo ngayon, nagpaparami lang ako ng subscriber, ay kung hindi ka ba naman tanga. Anyway, kaya tapusin na po natin ito dahil uh, uh, marami pa po kaming uh, piniformulate dito at uh, gusto namin matapos ito hanggang uh, bukas para makapunta na po ako dyan sa Manila para makapag-survey. Maraming maraming salamat po doon sa mga nag-subscribe at uh, titingnan pa rin po natin kung uh, ano po ang magiging, uh, magiging takbo nito At mag-a-announce po ako kung, ka, kung kailan tayo susugod at samahan nyo ako. Dahil hindi ka naman, hindi naman nila papansinin pagkatatatlo lang, dadalawa lang anan dyan sa likod ko. Maraming salamat po doon sa mga nakakaintindi at doon po sa mga hindi nakakaintindi na nang iinsulto pa. Gagapang kayo na para kayong mga sawa sa kahirapan hanggang sa kaapo-apuhan ninyo. Tandaan nyo yan. Salamat po.